Mga lods, ngayong araw na to ay ngay- ito yung ano trabaho natin ngayon. Ito yung si Foreman, oh.
Purman, Purman. Foreman.
Foreman. Yan yung mga kasama natin mga lods.
Shout out.
Ayan. Trabaho muna tayo kasi walang pera. Ayun mga lods, nandito na tayo sa ilalim. Ay, tabay lang pala itong ginagawa natin. Yun yung Foreman, oh.
Mga idol,
Yun, umiinom.
palamig muna kasi ang init ng panahon.
Ayun. So yun.
Parang hindi maintindihan yung panahon, idol eh.
Kami, ako pala yung gumagamit ng pala, tas ito yung ano, gamit ng bundol.
Ito.
Tapos yung forma namin, tas yung isa kasama namin, tagahila. So yun mga idol, sana suportahan nyo kami.
Let's go.
Bye-bye!
Sikap lang.
So ayun mga lods, kami na naman yung tagahila. Palitan na naman. At yung forma natin at yung isang kasama natin sa ilalim naman.
Ay, uy. Ay, mulubong naman na bay.
Yun, murang
Ari dapit dapit kuan bay.
marami-rami na rin yung nahukay namin.
Ay, di pag gawas nga tiin.
Mataas-taas na din.
Sige, oy tambay. Sige.
Kami na din yung nasa babaw.
Ay pa, dot na nabs.
Sobrang hirap.
Ari agi bay.
Kakayanin. Yun nga mga lods. Yun na sila yung kapalit namin.
Nagkuto to gold.
Kami naman yung tagahila at nasa taas. Hindi yun madali.
Kubkob mga par.
Kasi ano, matigas na yung lupa. May kasama ng maliliit na bato. Lods, hihilain na natin to. Sobrang bigat. Ito na yun mga idol. Mga lods. Ah. Oh. Morning guys. Ayun, another day na naman sa aming trabaho ngayon dito.
Mga idol, good morning.
Yeah, good morning. Good morning daw sabi namin foreman.
Oh, good morning. Good morning mga idol.
Ayan.
Good, good morning, idol.
Yun, bababa na.
Another day in paradise, mga idol.
So aron, keep safe sa, sa aming lahat. At sana matapos na din to.
Bakbaka na naman, mga idol.
Bakbaka na naman. What's up mga lods? Ayun. Bago muna trabaho, ayan. Kinguha muna kami ng maraming butong.
Ha, pambutong oy.
Yan. Narag nagkat-kat ay.
Yes. Puyag sa. <laughs> Ay, kapuyag sa ko.
Mga lods. Water.
Yawan kita. Ludlod.
Refreshing. Sobrang tamis. So, what's up mga lods? Third day sa aming trabaho ngayon. Magandang umaga sa ating lahat. Ayun, na-late kami. At nauna pa yung foreman sa amin ah. Tsaka yung kasama namin isa.
Ay mga guys.
Ito yung
So malalim-lalim na yung nahukay namin mga lods. Malayo pa pero kakayanin.
Shout hey, sa'yo, hey.
Lang mga idol.
<laughs> So ayun mga lods, hi sa inyong lahat. Dito kami sa ilalim.
Hi.
Ayun, mag kami naman ang magbubungkal.
Hi!
Yun.
Grabing, ano Lods?
Dito na yun, yun. Mataas na yung sa baba, oh.
Arang,
Yung sa itaas. Malalim-lalim na mga lods. Yan yung kasama nakin, oh.
hindi.
Hey! Sobrang hirap.
Grabe ang,
What's up mga lods, ha? Ito yung ganap sa ilalim ng ginagawa naming balon. Yan.
ikaw bunal bay, ikaw bunal bay.
Mga idol.
Yan yung forma namin at kasama namin.
Mga bunal tayo, kaidol, bunal.
Ito na yung mga medyo
Matitigas na ba to?
bakbakan na mga idol kasi nandito na sa bato.
So ayun mga lods.
Medyo yung kasama natin malakas-malakas na rin.
Kondisyon na kondisyon.
Kasi may agimat daw siya. <laughs> Mga idol,
<laughs> May agimat idol.
Eh na bay, parang parang the, the camera.
para na siyang ano, kain ng ano,
Ubog.
Gisi.
nakakain ng Jurassic, ang lakas.
Bunal tayo mga kaidol. Hawak tayo ng ano, ano ba tawag dito?
Sapak mga
Lambak.
pangpursa na, pangpursahan.
Pak. Sobrang tigas mga lods. Yun oh.
Si
Pero grabe, kinakaya pa din nila. May agimat yung ano.
paiba-ibang porsyon ang
Sobrang tigas. Hindi talaga madali. Pero kakayanin, may agimat kasi yan.
isipin na lang natin idol na para lang nagsumba.
<laughs> What's up mga lods? Ngayong araw ay kakatapos lang namin sa ilalim ng kuan, ano, balon. Sobrang lalim ng naahukay na namin. Yan yung kasama ko. Hirap ng trabaho mga lods. Sobrang dungis na namin. Pero okay lang. Basta ano, wala kaming, hindi kami gumagawa ng mga ano, illegal. Nasa tama yung ano, trabaho namin. So salamat sa mga sumusuporta sa amin. Keep on watching. Thank you.